Adre. Mm-hmm. Dati ito makipot. Mga kanayon, dati napakakipot ng daan dito. Nung kami nagpunta rito, wala pang bakod na to noon, wala pang bakod na to. Wala, wala pa yan. Ngayon, no, may mga graba na. Tsaka lumuwang ang daan. Dati kasi, ang isa ay parang sakto lang yung isa na four wheels. So ngayon lumuwang na. Kaya malapit na tayo sa ano, sa pinaka-gate.
Tayo nag- Ano?
Oh yan, nag-swimming na kami.
Sinigang? Oo.
Umpisa na ng summer.
Ang laki ng
<laughs> Naka-prepared na kami oh. Ayan oh, handa na kami, nakahanda na kami. Ayan oh, handa na kami.
Ako na nga rin nilaga.
Nakahanda na kami. Oh, ayan oh, ating pagkain oh.
Huwag ka lang kumain. Yung pare, nandun ang ano ah, baso.
Prepared na prepared na yan. Wala na masasabi. <laughs>
Ah, oh. Masarap. Hindi tayo nag-pre-prepared.
Oo, oh, hindi kami prepared. Kaya mga cowboy.
Kung prepared tayo, hindi eh.
Oo.
Kambing ang ating dala.
Oh, sunod. Mindoro nga, kambing eh. Oo.
Hindi prepare yun.
Hindi pa prepared yun.
Biglaan lang.
<laughs> Ganito kasaya M K R C oh. Ayan oh.
Pwede pala ako. Babe, pag kaldereta ulit ako ulit ang paglutuin niyo ka.
Oh, napakasarap naman.
Oh, tara, tara.
Yun, atsara nga pala.
Mm. Ayos. Oo, yung.
Pare, masarap.
Ayos, tawan.
Kakain ka rin para makita ko doon sa kanila.
Wala rin talaga makakita. Oh, tikman niyo, tsara. Oh. Nasa ko naman may tsara. Kamay na ako. Pare, pakunot ako ng tilapia na.
Sarap daw.
Di ba pagka
Sandali ang ano nito.
Ayaw kami.
Ayaw mo, ayaw mo ka na isda.
Atsara. Ayun, nasa harap.
Ang dami pang bunga. Ay, ayaw mo isda?
Matrabaho lang ang mag-M P L.
So yan mga kanan, dito tayo sa Vanessas Farm. Ang daming tao. Parang, parang ano, para, para, parang basang isda.
Layo mo pa.
Ah.
Layo mo pa.
Yan. Nalaglag! Uy! Oh! So yan, ilan lang kami. Bale, pitong motor lang.
Upo kayo dyan, tita, sa baba.
Kaya baba kayo ng konti. Bumaba kayo para
Para mabasa ang gap ninyo.
Basahin nyo, magano kayo dito. Ganyan muna kayo. Para ano, ma ano yung katawan.
Isa-isahin mo.
Oh, June! Ligo! <laughs> Aba, ang lamig, no? Palibasa hindi naarawan. Alright.
Baka medyo niya yan. Pagka winate ko na,
Pa parang galing nga sa ano? Parang galing sa...
Pam.
Hindi, sa ipunan. Eh, hindi lumakas eh, oh.
Oo nga. Ba't nga natin napupuno? So, mga kanayon, dito sa, ano, sa Vanessas Farm Resort, ayan, oh. Napakaganda ng tubig. Talagang bukal. Pwedeng inumin, mineral water, ha? Ay, nagbihis na.
nilamig na raw niya, kinikisig na.
Wala, malamig daw.
Nilalamig na nga. Nagpanlaw na daw.
So, ayan, araw ng linggo. Nagkayayaan dito sa, ano, sa Vanessa.
Ganun tayo. Ganun yung ano,
Vanessa. Tara yun, Vanessa Me Meneses Farm.
ganun, ganun ang technique dyan, mabasa yung motor.
So, ayan, nandito kami sa Vanessa Meneses Farm, San Pablo.
Nilamig na yan, saka ka na maluluto.
Alright. Biglang yayaan, ano to? Biglang yayaan lang. Ayan, oh. Oh. Hindi, ano to, hindi tayo prepare. Wala tayong dalang pagkain. Hindi kami bumili ng pagkain.
Wala kaming pagkain.
Sunod, magmi-meeting na kami ng aming gagawin.
Wala kaming...
Kita, magmi-meeting na din ang ating gagawin susunod. Kailangan meeting. Para alam mo mga gagawin. Oh, yeah, para prepared na kami. Nakakaya kay Ryan dyan, hindi prepared. Yung mga natay, prepared ngayon.
Naka-charge yan mamaya, wala akong gagamitin.
Hindi. Prepared kami ngayon maligo.
Wala akong gagamitin mamaya pag nag-ride.
Pero yung prepared namin pagtakbo, hindi namin, hindi kami prepared. Hindi maganda prepared. Kumakanayon ang daming tao dito. Ang iba ay nasa taas pa. Kung bababa sila, hindi magkakasya. Tsaka yung tubig, oh, malinaw.
Very, la- very lamig.
Ma- malinaw, malamig.
Lasang ano?
Lasang tubig. Dito, mga kanayon, ang, ang lasa ng tubig ay lasang tubig. Sa inyo, mga kanayon, lalapitan natin yung ano, yung pinanggagalingan ng tubig. So ito, mga kanayon, oh. Mismo nang gagaling sa bukal. Ayun, oh. Napakalinis ng tubig. Ayan, oh. Inumin natin. Malasa nga. Lasang tubig.
Papa She, ganda yan recycle lang.
Yung pala eh. Pero masarap, masarap.
Mamaya magka-amiba ka.
Hindi, ano yan? Malinis yan.
Paano mo nasabi?
Dami oh. Bale ano to, ah. Uh, four, parang four five, four feet and four, four, four feet and five inches ang lalim.
Ang dede mo.
Uubos na ang buhok ni Papa She.
Ang dede mo.
Sana may sa may sa Garcia na nga tayo dadaan mamaya.
Oh, Garcia, tayo din maghahalo-halo. Libre daw ni Ryan J.
Halo-halo Magtsatsaong ka pa?
Libre na rin.
Halo-halo daw. Tsaong ka sa ano?
Magpapalo to si Ryan J.
Gagarcia pa daw tayo magtsatsaong ka daw.
Kasi malapit Malayo yun, ibabalik tayo.
Hindi, di na tayo pa ikot.
Hindi, ikot na tayo ng papo. Para maiba naman. Maiba naman.
Kala ko ako'y malapit na ako'y papunta pa the villages eh, di ako'y lalayo din.
Bakit?
Kala ko, kala ko yung makabitin pa kayo sa takbo.
Ay, kaya naman pala. Pwede humiwalay ka sa amin.
Huwag mong, huwag mong isabay ang trabaho sa
Huwag, huwag mong mamadaliin.
Oh.
Pag-drive.
Minsan mo na nakasama ang pamilya mo?
Huwag kang
Sa...
Tayo na, gayon din naman eh.
<laughs>
mahirap yung pare yung magmamadali.
Tay, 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 tay.
Dapat may bilyaran, may tambayan, tsaka yung
May tambayan. <laughs>
Sino ka mag-i-sponsor?
O yan, hindi tayo prepared. Oh! Hindi tayo prepared.
May basher ka na.
Alam, basira tayo ng basira. Sanay na tayo sa basher. Ayan o. Nakakasama din ang aming Pangulo. Paring Abol! Alright.
May basher ka na. Pag uh, nagka-basher ka na, ibig sabihin, nasikat na.
Na, nasikat na ako. Oo.
Ay! Naman.
Alright.
Taas sa mata mo. Good niya.
Wow! Wow!
Wow.
Mga kanayon, para tayo nasa paraiso. Para tayong nasa, ano, Virgin Island. Oh, puro kawayan. Puro kawayan, no? Kawayan, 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 kawayan.
Hindi kayo nga sa ano yan.
Puro utog, Ryan J.
Oh.
Basahin na yan!
Oh, basta na, lublub na yan. Oh. Boy, boy.
Basahin na yan! Prong yan! Ryan J, tama, subukan mo sumisid ka. Ang ganda yan. Iyan na ilalim.
Oh, nga, ay, ay, ay. Ay, ay. Dapat sinulubog. Yung pala ginawa sa cellphone eh, parang ako. Sira. <laughs> Waterproof, sira.
Lulubog ko na. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Para sisisid ako kunin mo sila.
Ha?
Sisisid ako.
Kaya may tubog, saglit lang. Suma? <laughs> Na? Nasa loob. Oh, game. Tutubog ko. Eh. One. Two. Tutubog ko. Okay. Okay. Saglit lang na. One, two, three.
So mga kanayon, ah, bali apat na lang tayo natitira pauwing mataas na kahoy. At yung iba ay nagsiuwi-uwi na, hindi na lang namin nabidyohan. So yan, hanggang dito muna mga kanayon. Bye-bye!